Eh, parang ano lang, pa, ewan ko namin kung, kung fake news or parang naririnig.
Halimbawa kung nagbabalikan kayo, sabi mo kung meron kang babalikan si Angelica.
Angelica.
Just in case nagkabalikan kayo, saan mo aabot ang
Ang ganda ng bago.
Sa kasal na susunod.
Ang ganda ng bago.
Kanina yung sabi ko pa lang, hindi ko pa alam kung magiging tapos sa kasal na.
Oo. Oo.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Ganon, ganon pa rin. Ah, kung ano man yung mangyayari sa mga sunod na buwan.
Okay na yun.
A- abangan nyo na lang.
Pero nag-uusap ba kayo? Nagkakaroon ba ng biruan sa mga ganyang bagay? O tayo na lang, Carlo, kapag ka wala pa rin.
Oo.
Si Angelica, biniro kasi ganyan sa ano eh, sa G G B.
Oo.
Ano no?
May mga biro siya na, oh, tayo na lang.
Oo.
Total gusto nila eh.
Oo.
Tayo na lang eh.
Oo, oo, mga gano'n.
May ganun siyang biro.
Mga gano'ng hirit.
Oo, oo. Ginaganon niya ako.
Okay lang sa'yo. Oo.
Sinasabi niya na, kasi nakita ko siya isang beses sa A B S, sabi ko, wow, hanep, ganda ah.
So pwede
Ito yung pinakawalan mo.
<laughs> Anong, anong comment mo that time?
Hindi hindi
Oo nga, oo.
hindi ka ba kinikilig kapag nagbibiruan kayo ng gano'n?
<laughs> Hindi. <laughs>
Oo.
Okay na po, may interview lang siya.
Hilahin ko lang po si Carla. Balik ka, balik ka po, balik ka po.
Okay, thank you.
Balik ka po.